Marami ang nataranta, marami ang nagpanik dahil bumagsak sa X R P mula po sa mahigit three point five zero dollars pababa ng three point zero two dollars sa loob lamang ng isang araw. Grabe, halos thirteen percent ang kanyang binagsak overnight. Pero teka lang, sabi ng mga eksperto, ito raw ay hindi crash. Ito lang ay isang coffee break. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, grabe po. Ang marami pong nagulat na mga X R P holders nang bumaba ang presyo ng X R P mula sa three point five zero dollars pababa ng three point zero two dollars sa loob lamang ng twenty-four oras. Sa unang tingin, parang nakakakaba ito. Parang may krisis. Pero kung uh, titignan natin ang buong galaw ng market, makikita po natin na hindi lang si X R P ang bumagsak. Si Dogecoin ang uh, pinaka, ayan, ito, siya po ang uh, pinakamalalang uh, nakaranas ng uh, pagbagsak. Ayan, kung saan ay umabot po siya ng thirteen point five percent na pagbagsak. Sumunod si X R P, pati na rin si Ethereum at saka Solana ay nadamay na rin sa pagbagsak ng market. Yan, four percent at saka nine point seven percent ang kanilang ibinagsak. At ang tanong ngayon ay may dali-, meron bang dahilan para matakot o sobra lang tayong nag-o-overreact? Ayan, ayon po kay Ginong John Squire, isa po siyang kilalang X R P supporter sa social media, overreacting daw ang mga tao sa pagbaba ng X R P. Para sa kanya ay normal lamang daw ito. Ang tawag niya nga dito ay coffee break. Yan, coffee break lamang. Ibig sabihin ay pahinga lang ito sa gitna ng pag-akyat. Sabi nga niya, bakit kapag si Bitcoin ay bumabagsak ng, uh, three thousand dollars, sinasabi ng mga tao ay healthy correction. Pero kapag si X R P, ayan, ay, uh, kung saan ay meron po siyang mas maliit na galaw, ay nagpapanik agad na ang market. Marami rin ang sumang-ayon sa kanya online. Isang user nga ang nagsabi, kung, uh, kinaya niyang, uh, maghintay ng two hundred days na walang galaw, bakit ngayon pa kayo matatakot sa isang araw na bagsak? Ayan, tama nga naman, di ba? Isa pong kilal-, uh, kilalang, uh, influencer, si, uh, Ginong Alex Cobb, ay, uh, hindi po siya natatakot sa pagbagsak na ito. Ang, uh, sabi nga niya ay ito raw ang simula ng isang malaking rally pataas. At ayon po sa kanya, ang, uh, pagbagsak ngayon ay isang pullback, kung saan ay isa po itong hakbang patras bago tumalon ng mas mataas. Ayan.
At, uh, ayon nga sa kanya ay si X R P daw ay aabot sa four point two zero dollars sa susunod na rebound. Sa dami po ng supo-, sumusuporta kay X R P at sa lakas ng momentum nitong, uh, nakaraang buwan, possible raw talaga ito. Pero teka, may mas matinding prediction pa. Ayon naman sa technical analyst na si X R P, uh, X R Punky, yan ay, uh, walang dapat ikatakot. Sabi niya, noong nakaraang thirty days, sa X R P ay umakyat po mula sa presyong one point nine five dollars hanggang three point six six dollars. Halos ninety-two percent na paglago ito or growth. Ngayon ay dahil bumagsak po siya ng konti, tingin po ni X R Punky ay normal lang ito, uh, bilang bahagi ng correction phase. Natural lang sa crypto market ang ganitong mga retracement, lalo na sa mga malalaking pumps. At, uh, ito pa ang exciting part. Sabi po ni X R Punky, possible raw tumaas sa X R P ng hanggang, uh, ten dollars, ayan, to fifteen dollars ngayong, uh, season na ito. ten to fifteen dollars. Ibig sabihin nito ay two hundred thirty-three percent hanggang four hundred percent na growth. Kung, uh, totoo ito, ngayon ang pinakamagandang pagkakataon para mag-ipon habang mababa pa ang presyo. Yan, bilang mga Pinoy crypto enthusiast, baka natatakot na kayo ngayon. Pero ang totoo, kung titingnan po natin ang, uh, mas malawak na pananaw, ito po ay isang oportunidad. Ang, uh, kasabihan po sa crypto ay buy the fear, sell the greed. Kapag natatakot po ang market, dito karaniwang bumibili ang mga matatalino. Dahil kapag, uh, nag-recover na si X R P, dito po natin mararamdaman ang bunga ng pasensya at tiwala. Marami sa mga veterano sa crypto ay hindi po tinatablan ng ganitong retracement kasi alam nila hindi ganito kahina si X R P. May mga legal victories na po siya, may real world use cases, at may malalaking supporter sa kanyang likod. Kaya ang tanong, kaya mo bang maghintay? Sa dami ng mga nagsasabing, uh, ten to fifteen dollars ang target ni X R P, malinaw na maraming umaasa at naniniwala sa kanya. Kung isipin po natin, mula sa presyo ngayon na nasa three point zero two dollars, napakalaki ng kanyang potensyal na kita. Pero lagi po nating tandaan, dito po sa crypto ay walang kasiguraduhan. Kaya dapat ay mag-research pa rin po tayo palagi at wag lamang po tayong basta-basta sumabay sa hype. Pero kung totoo man ang sinabi ng mga eksperto, baka, uh, baka nga itong, uh, coffee break na ito ang simula ng matinding rally ni X R P. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.